Akala ko naman kung ano ang ibig sabihin natin si Attorney or Asec Castro, Attorney Castro, Claire Castro. Kasi sabi niya, ramdam natin kung saan sila pupunta, kung saan sila patutungo. Ito po yung mga kandidato nga ni Digong sa PDP Laban sa pagkasenador. Ramdam natin kung saan sila pupunta, kung saan sila tutungo. <laughs> Saan sila pupulutin. Parang ganun eh, yung una kong pagkakaintindi. Pero tama, kasi yung kanilang sistema ng pangangampanya, alam natin na puro paninira. Alam natin na walang mga plataporma etong mga ito at hindi alam ang pinasok. Kaya nga pinadeliver daw ng suka eh. Yun pala ang totoong sinabi ni PBBM, pinadeliver ng suka. Na ang ibig sabihin, walang experience, walang alam, sabihin na natin, sa kanilang pinasok na papasukin pala na trabaho sakali. Pinadeliver ng suka, tapos nabigyan nga ng COC. Yun pala yon. Pero ako'y naniniwala na, Diyos ko, baka nga wala. Sige, kung merong isa na makalusot, good job. Pero paano kung wala? Masaklap to. Lalo na po kay Digong dahil ang intensyon nga niya ay kahit papaano maraming makapasok mula dito sa PDP Laban para kahit papaano nga ay maisalba ang impeachment case na si Sara Duterte. Wala naman daw siyang formal na impormasyon, pero napapansin daw netong si Attorney Castro, Asec Castro, sa kanilang mga statements, mararamdaman natin kung saan sila pupunta. Yung kanila kasing mga statements, 'di ba malala? Away, gulo ang hanap. Parang pino-provoke ang mga kababayan natin at inuudyukan na magalit sa nasa Malacanang. Ito ay dahil mapapansin umano sa mga pahayag ng kampo ng oposisyon na kinikilalang PDP Laban ang political party na pinamumunuan nga natin si Digong na puro galit daw at tila nag-uudyok ng away. Etong mga ito laban sa gobyerno na ang ibig sabihin yung ganito ay pwede talagang sabihin na destabilization ang gusto nila. Nag-uudyok sila ng galit, nag-uudyok sila sa mga tao na ito ang paniwalaan dahil ang gobyerno naman or ngayon daw ay abusive, excessive, doon pa lang po makikita natin at nararamdaman na kung saan patutungo. At syempre kung ano-anong kasinungalingan. Ulitin ko lang karamihan sa kanila napanood na natin kung paano magsalita. Sabi nga nung isang kongresista, bira ng bira. Kasi wala kasi silang mga adbokasiya na pwedeng isulong, mga plataporma, hindi naman nila talaga alam.
Kung ano yung kanilang pinasok, kung ano yung kanilang plataforma. Oo, sabihin na natin, may mga abogado rin dyan. Pero talaga? <laughs> Bigla na lang sumulpot na abogado, engineer, at kung ano pa. Oh, ay talagang malala nga yan. Ulitin ko ah, tama si Attorney Claire or Asec Claire Castro na yung kanilang pinupunto ay patungo talaga sa gulo. Gulo ang hanap. You see, lahat ng mga na dikit kay Duterte, mga utak kriminal, gulo ang iniisip, gulo ang hanap. Aba, kahit po dito sa amin, ganyan na ganyan, gulo ang hanap madalas. Away ang gusto at hindi katahimikan. Good luck.